So, ayan, nagpaayos siya. Ang laki niya na. Hindi pa natin siya kunin, no? Kasi palakihin pa natin siya ng husto. So, nasa dalawang kilo na siya. Yan ang ating pinagbunga ng pinaghirapan.
Hello guys, for today's video, for update ko sa inyo, five days ko siyang pinunla, ito na siya ngayon. Napawaw talaga ako sa aking nakita. So dala-dala ko pa ang aking sikapi at dito agad ako pumunta sa aking mga seedlings na aking pinunla. Ay nasiya naman ako at nakita ko namang nag-improve. So ayan na siya, nag-grow na. Day one niya ngayon mula sa kanyang pagkapunla. Ayun. Siyempre hindi lang yan ang ating halaman at mayroon pa tayong pupunta ng aking si kalabasa. Malaki na. Ayan. Nasa two kilogram na siya guys. Dati is kalahating kilo lang siya. Nung chinik natin one kilo. Ngayon ay two kilos na mahigit. Nakakatuwang makita mo malusog at nag-grow ang ating mga halaman. Kaya sisipagin ka talaga at hindi mo talaga ma mapawalang tabi lang talaga at dun talaga ikaw pupunta sa mga halaman mo. At bago natin siya kunin, paabutin natin siya ng three kilos bago natin siya lutuin. Ipapakita ko rin sa inyo ang aking lulutuin sa kalabasa na yan. Pero hindi pa ngayon ha, update ko pa lang to. Dahil nakakatuwa naman talagang pagmasdan ng ating mga halaman, kaya ako'y sipag na sipag at talagang ito ang aking pinukusan ngayon. Habang wala pa akong trabahong ano ay dito muna tayo sa ating plantitas. Nag-prepare nga pala ako dyan ng mga sako. Nilagay natin ang mga fertilizer na inipon natin mga tuyong dahon at mga damo na hindi natin sinunog. So yun ang ilalagay natin sa sako para yun ay paglalagyan natin ng mga seedlings na na yun ay nabuhay na. So mga ilang araw ay ating ililipat yan. Mag-prepare lang muna tayo ng mga lupa na ilalagay sa sako para ready na siya sa ating mga paglilipatan ng mga ano, pinunla nating plants.
Hello guys, good morning. Nabuhay na ang aking patula na pinunla. Ayan oh. Tapos, ayan pa sila oh. Mm. Ayan. Saan na? Ayan. Tapos ito. Ayan. Nabubuhay na sila. Marami akong tinanim dito guys. Ayan oh. Mm. Iba kasi natakpan. Oh. Yehey! Marami tayong itatanim. Thank you Lord. Nandiyan pa yung iba sa ilalim pa yan. So ayan guys, abang-abang lang tayo sa ating mga alaga. Ating bagong journey. Maghalaman tayo.
Guys, maaga pa ako dito. Nagsipaglagay na ako ng mga fertilizer, mga damong nabubulok na nilagay ko sa sako. Hinaluan ko ng mga sinunugan ng mga damo, mga dahon, mga damo na tinabas ko. So ayan na siya, nilagyan ko ng mga lupa. So ready na yan siya kasi tumubo na yung ating mga vegetable na seeds. Tumubo ng patola, upo, ampalaya, talong, okra. So ang dami na, may pipino pa. Wow talaga. So sana mapalaki natin yun. Thank you for watching. Have a blessed day. Sipag at tiyaga lang talaga. Thank you for watching.